Hello guys, so nandito ako ngayon sa IP Cartech para ipa-maintenance yung pickup ko, si Bulldog, yung puti. Ay sus, dalawa pala yung puti dyan. So yung pickup do na kulay puti. So yung IP is nandito sa may Kaibaan, sa Maharlika Highway, galing ka ng Palo. Tapos yung multicab na yon papunta yun ng Robinson, yung kulay dilaw. Tapos yung opposite way naman niya is papunta ng North Abucay, Robinson. So ito, papunta naman ng Wow Sana, Wow Lovers.
Sana all.
So ito si Bulldog, waiting yan siya. So ako ngayon is pipila para magbigay ng ipapagawa ko, which is EGR cleaning. So magpapa-EGR cleaning tayo mga guys. So ito na, papasok na tayo sa malaking pitaka para ubusin yung laman ng pitaka natin. So ito yon, medyo madilim, papasok, pero grabe. Grabe kalawak yung lugar ng IP, yung shop nila. Ayun oh, ang ganda oh, di ba? Ang ganda guys. So guys, yung mga may-ari ng diesel engine dyan, ng mga sasakyan, so napakahalaga mag-maintenance ng EGR. EGR cleaning, tapos intake manifold, throttle body. Kailangan na kailangan talaga guys, dahil yung sa akin is 56,000 odometer, pero grabe na yung dumi.
Amin ni Kuan Chief Mechanic. Parang boss.
So ito si Chief Mechanic. So umpisa niya ng baklasin, lagnot ibot ang gagawin ko ni Chief. So ayan si Bulldog, pinukaykay na, ready na for operation. <laughs> So ayan na siya, tinatanggal na yung hose na to. Hindi ko kabisado kung ano tawag sa hose na to guys, paki-comment na lang down below para malaman natin. So yun nga sinasabi ko sa mga may-ari ng diesel engine, napaka-importante po na i-maintenance natin yung sasakyan natin. Sa 56 ayun no, grabe dumi oh. Diba? 56 odometer pa, 56,000 odometer ko.
Grabe.
<clears throat> Ganyan na siya kadumi. Ano pa kaya kung abutin mo ng 60, 80? So kung pababayaan mo, grabe kadumi.
Ayan o, guys. Grabe ka itim, akala mo kuweba. Blackout na blackout. Shoo! Sana all. So, ayan siya. Yung body throttle. O, di ba? O, ayan o.
Adi pala kita kuan, entrance pala kita, waray pa kita main event.
Entrance pala, no?
Oo, oo.
Sus.
<laughs> Ada ka kay construction site.
<laughs>
Mag-iha kita, maiha sini. Yan pa kita ni kulop.
Okay la ito. Kuan la ito mo, kuan la yung pagdali. Kuan la ito. Pare, may vlogger ha im luyo.
<laughs> Vlogger.
Taga-Dagami niya, taga-Dagami. <laughs> Ngaran, pare?
Mak Mak.
Mak Mak? Taga-Dagami niya.
Dagami Boys.
Dagami Boys. Amo it mga batikan dinhi ha IP.
<laughs> Batikan.
So guys, ito yung intake manifold niya, di ba? Sobrang itim na siya sa loob. Lalo na yung sa pinakaloob niya. Grabe yung dumi. So, dito naman is tingnan natin guys yung view. Napakagandang view ng likod ng shop nila. Ayan o, di ba? Nature na nature. Napakaganda. Maliwalas at mainit. <laughs> Sikat ng araw, sobrang init. Guys, sa mga kagaya ko na wala masyadong idea about sa maintenance ng mga sasakyan natin is ginawa ko lang is nanonood ako ng mga vlog nila Mats Mechanics, si Master Garage. Doon marami tayong matututunan sa kanila about sa mga pag-maintenance, sa mga troubleshoot. Madami, madami, madami kayong matututunan.
Guys, oh. Ito, guys, oh. Wala na mabuti ito, guys. Ito pa, guys, sa loob, guys. Ito, housing niya, guys, oh.
Wow.
Ah!
<laughs> Bagat yung wave niya, eh. Bagat brown out.
Namamaga to, guys. Kailangan tanggalin goma, guys, ha. Pag maglinis ka, guys, tatanggalin mga goma, guys, ha.
Oo, mga ito.
Mamamaga kasi, guys, eh. Pag hindi tinanggal, guys.
Ano nga? Lobo? Siguro?
Hindi nakakasya.
Ah.
Ayan tools ko guys, oh. Kailangan siyang UPN para tumaas ito pagtanggal guys. Sacrifice ba tools? Lugi guys, lugi guys, lugi.
Lugi sa. Kailangan pa ikuha ni tools.
Ito may-ari guys, oh. Ito yung may-ari pa naman guys.
Ama ni tagiyan eh.
Oh, ito yung may-ari ng tools guys, oh.
May-ari ng
Pinalukit ko lang para matanggal ang EGR guys.
Matodas mga tools, matotodas. Tools ang nag-adjust. Tools ang nag-adjust sa Ford. Yan ang katindi ang Ford. Tools ang nag-a-adjust.
Hindi siya friendly. <laughs> Ang ina. Grabe guys, oh. Malinis agad guys, oh. Guys, oh, malinis agad ang EGR guys, oh. Isang spray lang guys, malinis agad. <laughs> Paano nakagawa na maglinis ito? <laughs> Ano kayong bago nito guys? Since birth pa ito guys, oh. Grabe guys, plastic to guys, plastic. Sige, linisin nyo yan.
Yun guys, natapos din. So, natapos kami mga alas 4 ng hapon. Nag-umpisa ata kami ng mga alas 9. Alas 9 siguro. So, ayan na, lalagyan na ng coolant para makaalis na tayo. At mamimiesta pa kami sa Tanauan, Leyte. <laughs> Thank you guys.